Oh, girls just wanna have fun.
Have fun. Oh, girls, just wanna have, and I really, really want.
Oh, girls just wanna have fun. Si Mayora Leni. Si Mayora Leni parating nagmi-meeting.
Kaya nga mga batang helmet, Sunday na Sunday, nagtatrabaho ang ating Mayor Leni Robredo.
Siyempre, girls just wanna have fun.
Girls, just wanna have fun.
Ano naman si Mayora?
O, di ba?
Fun-fun sa kanya yan, yung pagtatrabaho.
Yes!
Hindi gaya ng iba dyan.
Yan yung ano, videographer.
Diba? Patanim-tanim lang ng puno.
<laughs> Diyos ko naman.
Hindi mo nga malaman kung nabuhay yung puno.
Asa na ba yung tinanim? Pero ito nga, yan yung, Diyos ko dahil mga kabatang helmet, yan ang hobby ni Mayor Leni Robredo, ang magtrabaho.
Oo. Yes.
<laughs> Yan ako.
At kung staff ka niya, kung naging staff ka niya,
Ha? Pagod ka din. <laughs> Pero syempre, di ba?
damay-damay. Ah.
Videographer, mga bata helmet, hindi ka mapapagod kung ine-enjoy mo yung trabaho mo. Tingnan mo naman, videographer, Sunday na Sunday, nagtatrabaho si Mayor Leni Robredo.
Yes. Oo.
Inuwi pa yung mga paperworks, hindi pa natapos doon. May mga inatiran pang mga activities and programs at hindi pa natapos doon. Nagkaroon pa, videographer.
Nang ano?
Yung regarding doon sa deliberation nga nila ng budget. So, Diyos ko dahil, nagkaroon pa rin ng pagpupulong ng meeting Sunday na Sunday.
Hmm.
Pero ito nga, mga kabata helmet.
Anong ibig sabihin ng deliberation?
Eh! Loading. <laughs> Ito mga kupal to, eh, ha? Yan. Yan, tatlong yan, no? Yan, no? Yung mga yan, yung mga nag-comment.
Ah, tatlong itlog?
Yung mga nag-comment about kay Mayor Leni Robredo.
Ah, magaling, magaling, magaling.
Ayan, ha? Tandaan yan, mga kabatang helmet.
Mga troll.
Ay, pag tiningnan nyo yung mga Facebook profile niyan, ng mga nagtutroll na yan, Diyos ko da, yung iba pa dyan, meron pang mga mukha ni Mama Mary, mukha ni Jesus Christ, may mga Bible verses pa.
Hmm.
Mahiya naman kayo, mga kupal kayo. Diba?
Yun ang common nila, no?
Yes, yung may Bible verses or yung may mga mukha ni Jesus Christ, Mama Mary, nakakahiya. Diba? Nakakahiya mga troll.
Oo, hindi kayo natatakot.
Oh, loading.
Wow.
<laughs> Pero ayan nga, yung tatlong putapex na yan, ha? Nagkakalat na naman sa SOCMED.
Nang lagi.
Tinitira na naman. Bakit ba tinitira si Mayor Leni Robredo? Eh, tatrabaho lang naman siya ng totoo, ng tapat. No, di ba?
Oo, eh kasi dapat lang siraan si Mayora Leni.
Kasi natatakot sila dahil threatened sila na baka matalo sila sa 2028. Eh talaga naman, ha? Talo naman talaga sila. Alam niyo yung 2022, panalo naman talaga tayo mga kakampink.
Oo naman.
Sadyang may mga SD card lang kasi.
Oo.
Pero, ngayon 2028, nako, kailangan talaga. Wala na yung mga troll na yan, Chopper.
Oo.
Kasi yan talagang salot sa mundo. Hindi lang sa bansang Pilipinas, kundi sa buong mundo. Alam niyo ba, sa ibang bansa, may mga trolls din.
Mm.
Kaya tingnan niyo naman kung sino yung mga Nauupo! Same, same, di ba?
Same, same na mga kautakan.
Girls just wanna have fun.
Just wanna have fun.
Just wanna, just wanna.
Just wanna. Kakapanood mo ng ano niya.
<laughs> Your face sounds... <laughs> Ah, the phone rings to the middle of the night, my mother.
In the middle of the night, my
Alam mo, Pichu Kapar, dapat ikaw na talaga sumali sa your face.
yeah.
<laughs>
Wag. <laughs>
Ay, nako. Ano ba yan? 80s ba yan? 80s yan, di ba?
Hindi, 90s.
Ano?
<laughs>
<laughs> Nek-nek mo, magagalit sa'yo si Sir Boogie, Pichu Kapar.
Bakit?
Pag nagsinungaling ka, 80s yan. Just wanna, just wanna.
Hindi, na, ano? Oh, sige, di ba alam na alam mo? <laughs>
<laughs> Yeah, ako.
Totoo?
Ha?
Totoo?
Oo.
Oh. <laughs>
<laughs> Pero ayun nga mga kabata, helmet, comment nyo na kung ano masasabi niyo dyan. Walang pakialaman. Ako gusto magtrabaho ng Mayor Leni Robredo dahil siya, pinapasweldo natin siya.
Oo. Oo.
Pinapasweldo siya ng taong bayan. Kaya talaga nagtatrabaho siya ng totoo at tunay.
Oo.
Di ka,
Sulit na sulit ba ang pasweldo?
sulit na sulit ang tax natin. Di kagaya ng, Diyos ko, yung iba dyan, loading na nga. <laughs> Kung ano-ano pa yung naisisiwalat niya sa kadaldalan niya, no?
Ay, oo.
<laughs>
Alam mo, hindi nga niya mai-connect-connect yung istorya niya eh. Kaya nga loading eh.
Eh, syempre baka kasi magkamali, di ba?
Eh, mali-mali na nga eh.
Eh,
Nagkamali na nga, hindi na tuloy maitama yung mali.
ito pa, malupit. Nasaan na ba sila Piattos? Nawala na nga yung Piattos clan eh, di ba? O, napalitan na ni Pandora. <laughs>
Oh, loading pa rin.
Magugulat kayo doon sa Pandora's box.
Ano? Ano laman?
May lilitaw na diamante.
Ha?
Yun ang pera ng bansang Pilipinas. <laughs>
Wow! Kadaming pera niyan.
Just wanna, just wanna.
I just want... Ayaw mong tumigil, ah.
<laughs> When the phone rings! Ay, nako, oh, basta.
Ah.
Gusto mo ang video to, huwag mo ito mag-subscribe at click ang notification bell para lagi kayo updated sa mga in-upload ko namin ng video. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi kami sa buhay, helmet din ng buhok, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Just wanna!
Girls, I just wanna have fun.
Just wanna! Wala pa dun.